Kaniyang tingog karon. Tapos ikuan nato unya ikumpara. So ato nang i-try. So karon try nato. Oh, di ba? Wala na siya tingog, mga buddy, oh. Wala na siya piti-piti. Kinin na ganina grabing piti-piti. Awa oh. Oh, di ba? Rada, mga buddy. So karon, mga buddy, mag DIY na sa karon, mga buddy, no. So abot lang ni sa ato ang plaka, no. So kabantay mo kung nagagamit mo aning original na plaka is ang tingog niya kung mag nasa batsi, nga yung tingog niya permanente, mga buddy, oh. Piti-piti ba, piti-piti. So kita mag-drive saba kayo, di ba? Mag-drive tag motor saba kayo basta abot og batsi. Ato nang ayun nga ron, mga buddy, no. So ang issue ana, mga buddy, oh. Kita mo na sulod, mga buddy. Lang kana kita nang kana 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 siya kana. Amo na siya dikit maayo sa plaka, mga buddy. Mo nang matarog-tarog siya. Na siya ikuan. Na siya ibakante gamay. No, no. Kana kita ninyo na ibakante gamay. So ato nang kuan karon.